Ha?
Ayun, magandang umaga po mga kaharabas. Eh, sa episode po na to, ito po yung ating hinihintay ng lahat na namin.
Unsa ko dyan?
Dito po ang aming mga kasamahan. Papunta sila, pinapapunta kasi sila ni Busing. Ayun si Bagwis. Ito yung ibang mga kasamahan natin, namin mga karabas.
Anyok.
Ayun. Susunduin pa ni kasamang ano? Anyo!
Mga karabas, sundin ko mga... Di ba pinalitan na yan? Di ba sa pangalan?
Ano?
Moises?
Moises! <laughs>
Bon! Sinundo kayo ni Moises!
Eh, kasamang Pings G mga karabas ayun sa Blandina may ginagawa. At yung kanyang prinsesa mga karabas ay nagpunta po muna ng ano, palengke para magbili ng maulam namin dito, ay magluto-luto po muna kami. Pwede dito sa Blandina. Anong ginagawa mo dyan, bare?
Ginagawa ko yung makina ng Blandina, brother.
Alagang-alaga niya talaga eh.
Diba, tangke, ging palitan ng tangke. Kasi yung tangke pala to, katuro pala.
Parang sagabal man to, Brad.
Ha?
Hindi sagabal dito.
Hindi naman. Tingnan mo, buksan mo. Okay naman.
Ayun, ayos, ayos. Very good, very good.
Diyan ka sa lalim. Eh, sabi ko parang mahirap yung magsalin-salin.
Busing, yung tangke na gawa ni <laughs> Pings J, ito na po.
Kasi, kuwan, kaya pala malakas sa sunod, katulo pala tong tangke.
Si yun po ay butas. Ano yung langis krudo?
Krudo mo, may upahan ko lang isto. Para wala yung kalawang.
Okay.
Magandang umaga mga karabas!
Nagalabas.
Oo, plastic. Plastic ano yung plastic?
Balot na natin inyo.
<laughs> Pati yung plastic, ano?
Balot na natin sa inyo.
Kunin.
Alam mo ba na? Eh, sinahin ko doon.
Grabe, grabe talaga eh. Talaga mga active talaga. Kaya kapag ampis nga eh. Active lagi sa kusina eh.
Dapat ito siya niyo.
Grabe.
Siyempre. Ano, kamusta?
Ano ko, tropa ko?
Ba't lumapadala na to?
Layo ang pinanggalingan namin mga karabas.
Ba't lumapad ang pis niya? Ah, pis niya yung ano niya?
Yung Moises.
<laughs> Ayos na yan.
Ano naman, Bagwis?
Basta kulan, kaya iligo kulan naman.
Ano ba sa ulan?
Oo.
Ayos.
Hindi ka nagpayong.
Ayun mga karabas, ay isa na lang ang hinihintay namin si ano, makinista, si Alagaw ay pupunta raw po kasi ngayon dito eh.
Oh, hindi pala to.
Ano yan?
Thanks.
Boss, ay brother, bigay ni ano
Vitamins? Vitamins yata yan eh.
Ano ba to?
ng Raylin na pamatay ipis daw to.
Ah, mga ipis.
Vitamins ng ipis.
Bigay ni Renan Timaso.
Wawang man to.
Kawang.
Di ginakap to, ginabudbud sa mga ano to.
Kala ko aswang, yung pala wawang.
Ah!
Pamatay ipis.
<laughs> Kala ko aswang, wala wawang, tatak. <laughs>
Oh, mga karabas sa gabi, bigay ni ano.
Ah, apay ako PSG.
Ni pangbangga ito. Hindi pwede pang bahay.
Ay, may bangka rin ako doon, ginaipis niya.
Fiberglass ang bangka mo, inipis.
Eh, hindi ko mas...
Tama na. Alam mo sa buong bangka to, ilagyan dito.
Kailangan sa akin, kailangan kalating bangka lang lagyan ko. Hindi buo rin eh.
Ang bangka mo napakaliit lang. Tama na yun sa'yo yan. Ito, alam mo ang Raptor napakalaki, kaya kailangan niya maraming ganito.
Tara.
Ay, salamat din pala kay ano, kay Renan Timaso. Sa Bangkang Raylin na nagbigay ng ano to? Aswang ba to?
Aswang!
Ano ba to?
<laughs>
Wawang.
Ay, wawang?
Aswang talaga.
Aswang.
Aswang.
Wawang.
Hindi tayo, mga karabas. Ayun. Yung isa nagkapagwapo mga karabas.
Tanggal lang man.
Tanggalan niya yung palong. Natanggal ng palong.
Taga-cleaner, taga-cleaner.
Gatanggal ng balaybo.
Taga-cleaner.
Gatanggal na dito ang karabas.
Ga-player siya mga karabas.
Gagamit ka.
Wala na kasi kuryente doon sa kanila mga karabas. Kaya dito nagdayo.
Kuskus mo na lumot.
Ibang klase ang cleaner, maliit.
So ang tao ng Mariambel oh.
Uy!
<laughs> Tao ng Mariambel yan.
Iyang mga karabas, iyang sa Marian Bell.
Oh.
Kaya doon na lang daw siya.
Doon ba yan mga karabas sa bangka na yun? Yun. Mariambel.
Doon daw maraming mikmik ay mga karabas.
Lumalapad eh, lumalapad.
Oo.
Tama, lapad na ng pisngi eh. Ang problema, ang baba, naghaba rin.
Yan na.
Naglapad yung pisngi, yung baba, yung naghaba.
Sabay ah.
Oo.
Sabay din pala yan.
Grabe ang bilog ng katawan niya, oh. Kaya sabi niya sa akin kanina, Brad, nagpaalam. Brad, doon muna ako sa ano, Mariambel. Ayan. <laughs>
Bakit daw, bakit? Bakit? Bakit daw?
Eh, wala pa raw laot kasi ang Raptor kaya doon muna siya. <laughs> Sabi ko sige eh.
Brad, ano sabi niya?
Sa Mariambel daw muna siya.
Ay, magaling daw, eh, lagi na bully ni Bagwes.
Oh. Lagi mo raw kasi kinabuli. <laughs>
Iya, kasi mga karabas kung bully niyo, no? Kita maglapad na pisngi.
Oo.
Pansin na pansin.
Uy, mga ano ah, nakakondisyon na.
Kondisyon na ito mga karabas.
Dami.
Dumilabanan na.
Parang may laban ah.
Parang may labanan na kami nangyayari dito ah.
Wala pa si ano eh, prinsesa eh, magluto-luto tayo. Ano yan mga puwi?
Karabas, ano tuluto tayo ng ano? May dinala po sa amin mga karabas na ayuda si ano, si Chipalagaw. Mais po. Ilulutuin po namin para may makukot yung ano, mga kasama natin mga boys. Salamat kay Alagaw sa kanyang binigay na mais. Malagkit yata na? Oo, oh, malagkit na. Ganda ng <laughs> Ito mo to, saan?
Yun lang. Yun lang.
Palisin mo na yun dyan! Huwag mo na pasamahin!
Inabraw siya mga karabas ng ano. Samahan niya.
Hindi ka tulong maguskas? Nako! Palisin na yan! <laughs> Ay, oo na. Ay, maliit. Ano, ano luto na to, Jok? Adobo?
Mas masarap dyan kung prito.
<laughs> Prituhin na lang daw! Prituhin na lang daw, sabi ni Boy Pitek.
Mas masarap to niya kung prito.
Oh, prituhin.
Mamantika pa dyan.
Ano, lumpia?
Talon siguro ay. Ay, ito ah.
Puta, ano, prituhin.
Lumpia abutin yan.
Mais!
Nice.
Malagkit.
Mais. Malagkit na siguro.
Malagkit. Malagkit siya, malagkit.
Malagkit.
Pero pag hindi siya naglagkit, katsa siya.
Gago.
Di ba yung mais na yung katsa? Yung mga katsa na hindi siya ano ba yung...
Yung hindi malagkit. Dilaw man yun.
Hindi, ganyan ganyan.
Ay, bagay may puti na ano.
Wala oh.
Ganda ng mais nila, oh. Nila, Chipalagaw. Ganda.
Isa ako kanina eh, ano.
Ilagay natin dito. Itatapon natin sa tamang basurahan.
Ayun. Good.
Ay, tatapon natin sa magandang tapunan.
Isang araw ka, pagawang dalawang araw, no?
Bising busy ah, oh.
Gina-chat ko yung aming ano, news. Wala pa eh.
Diyan lang muna yan, mga karabas.
Oh, ang ating mga kasama mga karabas, dito na sila. Yun, up!
Oh, mabasa ang pato.
Mabasa. <laughs>
Oh. Wag, wag.
Up!
Dali palugod.
Mabasa ang pato. Tago nga, kita pa.
Oh, pixie, pixie! Oo, dito sa kabila!
Brad, dyan sa'yo, baka.
Oh, ano ba? Tilalamaga.
May pato rin daw malaki. Mabasa sila.
<laughs>
Ay, oo.
May pato rin daw malaki ito.
Yung mga buhay natin, Tengs. Wala na naman, Tengs.
Ay, mga karabas, ang aming prinsesa nagbili ng ulam.
Princess of the...
Sinundo ng kanyang darling.
Kala ko na ano kayo? Meeting.
Up, likod.
Iwanan ko doon, sige salita ang ano.
Matamaan.
Ha?
Uy.
Sige salita.
Yan na lang.
Ang natural meeting eh.
Ang ano doon, ay.
Chicken curry daw!
Gata, mag-aalok sila ng chicken curry.
Salita.
May patatas.
Hindi pa nakabili ng takira eh.
Wait lang yan.
Manok. Mga karabas. Manok.
Ano yan? Chicken manok?
Chicken manok.
Chicken Manoy.
Ayan, Chicken Joy.
Ay, kailangan masarap to ah.
Siyempre naman. Kailan ba tayo nagluto ng hindi masarap?
Sana all.
Uy. Ang ating chip.
Ito ba yung hinalo sa ano?
Oh, yan. Yung ano niya.
Curry powder.
Order ng...
Simpleng ano lang yan.
Simpleng luto.
Simpleng luto lang yan, pero masarap.
Kaya na pala ni Brother Onyok yan.
Simpleng luto, pero masarap.
Simple, pero masarap yan.
Oo.
Chicken curry.
Ay, nyok, lagyan mo muna kayo, nyok. Yung tubig ko, yung isang ito.
Ayun mga karabas, eh, dito na ating mga kasamahan. Eh, pero may isang kulang na kasama namin. Si kasamang Ern, wala dito.
Sa laot.
Sa laot.
Buhay.
Nagsarili muna.
Grabe nagsarili.
Ano nagsarili?
Hindi, nagsarili nga ng buhay.
Oo, nagsarili nga muna. Wala pa karugtong eh.
Ano niyo, maligo?
Nagsariling hanap buhay.
Tahimik lang ang ano. <laughs> Ano to?
Rusi.
Pato.
Inapuruhan.
Ano to? Ano to?
Si Pato.
Eh, bibi, bibi, bibi.
Ay, di.
Bebe, bebe.
Huwag niyo naman
Babe! <laughs> Tawag dyan, babe.
ganyanin yung best friend ko eh. Mahal na mahal ko si Edison. Yung ano si nabansag-bansag na pato eh. <laughs> Tato puti na lang.
Maniwala kayong ginama mo kanya sabi niya panot na. <laughs> Sabi niya.
Meron pa yan.
Malapit na mapanot.
Pero ano no? Buti ito si kasamang Bagwes, ano? Doon sa Ileng ka pa na ba? Ba't si Paridison ko parang wala na.
Wala na.
Lumit na yata oh.
Ipis na.
Yung bilbil niya oh, wala na oh. Hindi pa umabot sa sikmura.
Ala na. Ay sa laot ba eh. Limang kain, anim na tae.
<laughs>
Ay dito, yun.
Dito. Ano lang, dalawang kain.
Uy, dapat na tae. Ay lugi.
Huwag mo naman sabihin, di ba ang pato pagkain tayo? Oh, grabe naman. Trabaho mo na, binabuko mo naman eh.
Umalis na tuloy.
Trabaho nyo na yan.
Puruan na.
Pulutan na ngayon. Ah, kita na trabaho. Huwag naman ganun, Bagwes.
Pulutan na.
Mao ito mamaya.
Ma.
Wag, wag, pre, wag, pre.
Di, na, pinagkatuwa ka lang kasi kay Edison. Ngayon lang tayo nagkita-kita eh.
Ay.
Nakakatanda yan si Kadison, ginaganyan-ganyan nyo lang.
Ay, kahit ganyan lang pare.
Ay, masama yan.
Oh, tama.
Masamang adikain yan.
Pare mo yan, pare mo.
Pare ko yan, bait yan. Pare ko yan. Oh, bait yan, bait yan.
Minahal ka lang, Kadison. Huwag mong dibdibin.
Oh. Oh.
May likod ka ba?
Oh, pare ko yan.
Ikso, huwag mong dibdibin.
Pulutan niya yun. May kapatid ka pa doon talaga.
Ikso!
Balda.
Ikso na tawag. Ikso, may kapatid ka talaga.
Meron ka na mo ha. Pag sabi meron, ay bayaw.
Oo. Mga tikim din ang manok.
Ano lang yung gawa? Isa lang mo na?
Salang mo na.
Sige, baso nga ba?
Order mo na ang uling.
Where is pot holder?
Where is the, ano? English speaking na!
Sa ito.
English speaking na.
Magkapili nga akong pag-order.
Bay, masunog yung ating ano. Sunog kaya?
Sige. Yan.
Yung pa yan, yung galing pa ng ibang bansa yan.
Galing pa ng Puerto yan. Ano?
Galing pa ng Puerto, galing pa ng ano yan, Puerto Princesa City.
Puerto. Oo. Sibuyas.
Sibuyas number 2.
Yun.
Sana all.
Tinula ang request ni Boy Pitek.
Gali!
Ay, itong pinggoy, hinatid ako sa tabi. Chicken curry na lang lutuin mo para maiba naman.
Nagali! Nagali siguro ito. <laughs> Ano, brother?
Kasi palagi kasi may sabaw eh.
Para maiba naman daw.
Kahapon sabaw, umaga sabaw.
Makatikim naman daw ng
Kaya sabaw naman, ibang luto naman.
Yun, tama yun. Ayos yun.
request siya.
Yun.
Pinabuljak ang gayat na yan, ha?
Ito mga hiwa oh, wala nang balikan.
Malaki.
Pinabuljak ang gayat.
Grabe.
Ang balikan.
Yun, nakalagay ng patatas.
Hoy.
Palambutin na lang muna natin bago ilagay ang gata.
Ha? Ay, mo kayo pula.
Ano? Diyan lang yan, akin yan.
Yak yan si Pings G.
Siling pula daw. Siling pula daw.
Yung mga karabas, oh, ang ano pa, ang ano ni kasamang Pings G.
Pag siring pula. Laruan.
Ano niya nga yung ano, yung pang tawag dito, malabanos?
Laruan, pang palutang-lutang.
Ito yung ginawa ko na pang malabanos oh, sana oh. Ay, yung kumain eh.
Saan? Meron?
Ginawa nga dyan.
Napagod na kasi ako kahapon.
Ito mga karabas, ginawa ko na si Bipit ng pang malabanos. Sana ay problema meron siyang ginawa sa bukid.
Aroy, stainless dapat, Brad.
Hindi, ayos lang yan.
Dito.
Ito lang, yung namin.
Ayos yan.
Nakaraan, dito lang eh.
Yung nakaraan taon, ganyan lang ano natin.
Ah, kalalaki nga. Ay, kabinti pa siguro.
Sabi no?
Dito lang rin kami kapangawin.
Ito lang rin, nakita namin dyan.
Oh, dito.
Dito namin yan.
No. Eh, nakaredy na yan. Sabi niya, Brad, gawa ka ng pang malabanos. Ah, ginawa ko.
Oo, sa'yo, Peng. Bitin-bitin ka dito ng kabel. O, pahap.
Ano yung pahap?
Pahap yung parang mga agat na dyan, ano? Yung malaki.
Paano yun? Paano pag...
Pabatang mo lang style dito.
Ha?
Pabitin-bitin mo lang.
Salamat si Kapitan pag-aya mo ko eh.
Ganda yun kung buhay.
Ay, meron pa ba to?
Wala na.
Ginawa.
Lawat mo lang dyan. Huwag mo lang pasayarin sa ano.
Mga kaharabas, medyo <laughs> nagutom lang ang ating mga kasamahan, no? Ay, ingay na nila. <laughs>
Medyo gutom na po mga karabas.
Hintay tayo lang ng konti. Mga 30 minutes.
At tapos nung yung bagoy so, kumikipis na ang ano, bilbil.
Nalilipasa na.
Oh.
Ay, oo.
Gutom na yan.
Gutom na. Wala pang umagahan, kape pa lang.
<laughs> Gamo pa. Alang iya talaga. Duyan-duyan muna mga karabas. At ano, hintay pa kay boss.
Bantay mo doon, baka dami na yung pingguin ng bitsin.
Ha?
Mahilo tayo.
Ikaw man ang unang bibikini noon. <laughs> Tama na, parang bula buha mo.
Wala eh.
Ano naman ginareklamo na?
Ano ang nareklamo niyo dyan?
Wala. Gakakwentuhan lang kami. Kakwentuhan kami mga
Yan ha?
Katanong ng kalokohan kasi sa akin.
Kakatawa mga karabas.
Lagyan na natin ng gata.
Yun. Luto na, luto na.
Na malambot na.
Gawin natin itong sili. Hati-hatiin ko para maanghang-anghang.
Medyo magtalab ng ano.
Sanay man sila sa anghang eh. <laughs> Layan, kontra yan sa kata.
Talo man sa gata yan, ano? Yun. Ilang nyog yan, sis?
Dalawa. Para medyo masarap.
Tapos mga ilang oras pa?
Saglit lang yan.
Ilang oras? Oras talaga.
<laughs> Oras talaga. <laughs>
May basurahan yan din sila mga harabas to, sako. Dito na nilalagay yung mga basura nila.
Yan, naglagay talaga ako ng basurahan dyan. Mahirap magtapon sa ano.
Dagat. Ito, nilagay na ang ano, pampakulay. Mainit na yung mga tao mo.
Ano, tawag dito, walang carrots yan na kasi medyo ginto ang carrots eh.
Nyok, yung kaldero nyok.
<laughs> Hindi ko na nilagyan ng carrots kasi medyo ginto ang carrots.
Okay na yan. Sus, mga taong ko na rin kakain yan.
Ah. Kain na.
Yung kaldero mo, kita nyok, kaldero.
Ang mga tao no?
Nyoko, pakihango na nyok.
Taong matinaw.
Ay, kala ko mga tao mo na eh.
Pakihango.
Ito yung kaldero, it's. Hindi.
Ayun mga kaharabas, ay kakain po muna kami bago mag-umpisa ang hinihintay ng lahat.
Yung ano, yung highlight. <laughs> Ano yan, chicken?
Kain mo na, kain mo na, kain.
Hindi man chicken curry yan, chicken kawali.
Kain mo na, kain.
Ah, Bagwes! Ito sa'yo.
Sakto lang yan ah.
Kamla ko ha.
Uy, parang lugi pa kami dyan dyan.
Hindi kayo lugi dito?
Lugi yata kami ha.
Trabaho yan.
Okay mga karabas, ito nang ano.
Oh, kain na, kain na. Kasi mo na punta.
Mon! Pahulog ko muna.
Ha?
Pahulog ko muna ng pira. Baka mahuli. Okay na mga karabas.
Okay.
Kain mo na, kain na, kain na. Pangunahan ni Bagwis.
Palitan ko mga karabas ang plato ko. Baka lugi sila eh.
Kain na, kain na.
Tama ka na, mga karabas.
Ses.
Talagang medyo nakaramdam na rin eh.
Tap.
Ay mga karabas, kain po tayo. Mga aming mga kapatid dyan, viewers namin. Sa ibang
Kain na, kain na, kain.
Kain na, kain na, kain na. Kain tayo ka. Ikaw, nanay?
At matikman tong luto ni
Ako, ayaw magkananay.
Oy, Ang tabukbok.
Prinsesa ng Raptor.
Ay, kahit anong hirap namin, hindi kami nagkakain ng anay. <laughs>
Ano nga, Nay?
Kain na pala? Ay, lalo na, pagtabla.
Op, op. Patatas.
Patatas pala.
Hindi ka kain ng anay, bala pa. Op, isa-isa, dalawa-dalawa.
Ah, walang pakpak. Walang pakpak ha.
Walang pakpak? Dapat puro pakpak binili. Dapat puro pakpak.
Lumipad na eh. Grabe naman bakbak, oy.
Nakuha na na pagwes.
Makalipad. Para namang mayroon kayong ano eh.
Hindi, ginawa ko na Brad yung pakpak.
Sige.
Baka kay Kapit, kay December mapunta eh. Pakitapon niya eh. Kinuha ko na para pakinabangan.
Kaya na mga karabas.
Kinuha mo na yung pakpak?
Ito na.
Ito na. Pakpak lang.
Kid, yan na.
Okay, kain tayo, karabas.
Mahilig sa pakpak si
Chicken kawali.
Nonoy.
Nawala na ang green.
Ah,
Saan napunta yung green dyan?
Ba, nadali ni Onyok.
Ano kinuha pa uli isang green?
Nakuha ni Onyok yung ano ah. Yung puwit ah.
Sis.
Kain.
Puwet?
Oh.
Ay, puro puwet na sana eh.
Kain.
Sige, sige.
Wala magkain pag mainit.
Ha?
Nagpaso ang kamay ko.
Uy, yung sandok.
Init.
Hindi ba natin makuha?
Uy.
Sumbiro ka.
Kaya nga, ito siguro na ako.
Yung ganito. Gandang maga po. Harabas, kain po tayo.
Okay.
Kain ka ba? Init, hindi makabili ng kain.
Sarap magluto ni Tilab, mga Harabas. Hindi, Malayo sa sakit.
Sakto lang, sakto lang. Wala sobra sa atin, di ay tayo na yan.
Hirap ng pagmalat eh.
Ha? Ano wala ba?
Tatlong bibi.
Manok yan eh. Manok yan,
Yan, yung bibi yan.
Busog na mga Harabas. Pananggal ng mga tinga.
Nabusog na naman mga Harabas ng ano. Silang nagastos.
Safety na ang gawin ni Pinks G ah.
Gagi.
Bakit nagtalikod ka?
Kaya.
Yung kitang ko ng radyo sa kalawang.
Ano yan, ano yan?
Ulanan niya.
Mga Harabas, ito yung mikmik, yung pagkain ni Unyok. Ipakain ko sa ipis.
Pagkain kita talaga yun eh. Unyok ah.
Wag.
Wag.
Ito yung yung panglason namin sa ipis. Ay, yung bigay ito ni ano eh. Di dala yan.
Sarap yan. Dapat maliit lang palang butas mo para may latag.
Kalat mo, kalat mo.
Kahit yan ilagay sa sako.
Agawan yan.
Kainin nila yan.
Mabago yan.
Ayun, makatawid kaya sila dyan? Makalokso kaya sila?
Dami ng ipot. Turuan ni Pinggo yan.
Gagapang yan.
Ay, isang magandang tanghali po mga kaharabas, ay dito po ang ating mga kasama ng mga Raptor Boys at kaya po nag-ipon-ipon kami ay magbibigay po si Busing ng konting pabunos ng bawat isa sa amin. Wala po kasi siya dito mga Harabas, na sa Nueva Vizcaya ay open po kasi bukas ng kanyang franchise na Lechon Harabas Tocino, Chicken Lechon Tocino. Sa akin po iging ano na ibibigay yung mga bonus ng aking mga kasamahan.
Yun o. Yun. Oo, kita ko si Bagwis ah. Kamusta kayo dyan?
Abo.
Yun o.
Tanghali, boss.
Ayos, ayos, ayos. Magandang tanghali sa inyo. Kamusta?
Ayos lang boss, matataba pa mga tao mo.
Ay ba, medyo kumakat yan.
Bukas tayo po, boss. Wala na, boss. Mga ano na.
Magaganda pa boss, mga katawan.
Boss, si Unyok oh, si Unyok, iyang to sa ano.
Mga bilog pa.
Unyok, kalapad na.
Oh, nagapalaba eh.
Hiyang na po siya, boss.
Iyang sa Marian
Iyang.
Wala ako dyan. Dito kami sa ano ngayon, sa Manila kami.
Ah, sige po, ingat po kayo, bossing.
Kaso opening ng Nueva Vizcaya. Kaya ay naisip ko kasi kung hintayin ko pa ibigay ng pagbalik, eh siyempre kailangan nyo na. Kaya sabi ko si Boy Pitik na lang ang
Thank you.
magbigay sa inyo dyan.
Tumatama sa Bagyo, boss. Tumatama sa Bagyo.
Marami pong salamat.
Pamigay ko na po, boss.
Tama, tama. Ha?
Pamigay ko na po.
Oo, sige, sige. Oo, sige na, sige na. Para ano kayo dyan.
Ah, sige po.
Makapamigay na kayo. Ingat kayo lagi, boys.
Sige, boss.
Thank you, boss.
Ingat ka rin dyan, boss.
Sa kanya siguro yun.
Hindi, hindi. <laughs> Siyempre, umpisa natin. Mga karabas, ang pamimigay ng kaunting bonus ni Bossing. Ah. Sa akin po kasi yung ano. Uy! Hindi.
Panguli
Nauna si... Ha?
Panguli-muli mo na yan.
Ipahuli ko na. Ipahuli ko.
Surprise yan eh.
Pahuli ko ha. Ito muna ang ating unahin si kasamang Coach.
Uy!
Uy! Nakauna-una talaga. Tibay talaga.
Thank you, boss.
Press Councilor.
Pangalawa ang ating ano. Eh, maliit kasi si Kapitan, hindi ko makita eh.
Hoy, Nakatanggap dito na upo.
Kapitan!
Oh, baka magdoble.
At ang ating pangatlo, siyempre yung ating cameraman na <laughs> ano, Joker. <laughs> Si Nonoy Bagwis.
Salamat, boss. Kapal.
Si
Kapal ang mukha.
Kuya Ed Edison.
Thank you, boss. Thank you.
Wala na, hindi na tayo.
Hindi na tayo.
Salamat.
Busog.
Ah, busog.
Si Edmond.
Mon.
Thank you.
Si ano, wala naman.
Uy. Umuwi.
Si Bon.
Uy.
Bon Bulano.
Thank you, boss. Thank you.
Si kasamang Badoy. Bads.
Oy, thank you.
Kasamang lawa.
Salamat, boss. May kasama pa, pambili pato.
Siyempre ito yung ano, mga karabas, taga-kabilang bangka na siya mga karabas ay nagpaalam sa akin kanina.
Mawi ka agad, Sa sunod na ibigay. Sa sunod na. Sa sunod na yan.
Si Unyok.
Nagpaalam sa akin
Ah, paalam. Ay, sa sunod na.
Kaya sabi niya kasi yung paalam niya sa akin, Brad, doon muna ako sa Marianbel habang hindi pa naglalaot si ano, si Raptor, doon na muna siya. Sabi ko, sige.
Pabor.
Pabor, pamor. Hindi, tsaka wala pa rin kasi laot.
Ah.
Si Unyok.
Ibigay lang, ibigay.
Mikmik man ang pangalan.
Iyo mga harabas.
At kay Tatay Alagaw.
Ay, salamat, boss.
Ang ating mechanic engineer.
Sa biyaya na binigay mo.
At si Ernie wala dito mga karabas. Sino ang bibigay kay Ernie? Ah, sa akin na lang. I-ano niya na lang sa akin.
Sabi na lang.
Claim niya na, i-claim niya na lang sa akin.
Pag-uwi niya.
Okay. Uy. Mamaya na, ipauli natin yan. Si kasamang Pings G!
Boss! Maraming salamat, boss ha.
Oh, binaligtad, baligtad pa.
Nagbilo pa.
Oh, meron pa siya, isa?
Ba?
Dalawa sobre mo?
Dalawa yan.
Oy, oy, oy.
May buwanan eh.
Oy, oy, oy.
Boss! Dalawa, boss, dalawa.
Ay, makapal yung isa.
Siyempre, mga karabas ay sa ano? Ano to?
Sa kusinira.
Hindi. Marunong ba ako magbasa? <laughs> Siyempre mga karabas sa akin, kay Boy Pitik.
Kaya pala hindi mabasa.
Eh, hindi wala mabasa. Meron kasi basahin eh.
Sa akin pala eh.
Malimot talaga.
Ito, tatlo pa. Ayun, meron din mga karabas ang ating prinsesa. Ay, Sis Love.
Thank you.
Asawa ni Pixie.
Thank you, boss.
At ito yung kay Ernie mga karabas, ay sa akin yung lang i-claim. Tapos may isang sobre pa mga karabas, siyempre sa akin din po. <laughs> Thank you po, maraming maraming salamat po Bossing sa pakunting pabonus.
O, palakpak naman mga
Thank you, thank you. Thank you, boss. Thank you.
Oh, ano pa hinihintay nyo?
Boss, maraming salamat.
Ala.
Ano pa hinihintay nyo?
Silayas
na!
Nakuha niyo na. Nakuha niyo na gusto niyo. Uwi na kayo. Tanghalian pa.
Ah, hawak, hawak. Sobre.
Oh.
Oo, sabi.
Yun, thank you, thank you po na marami mga bossing.
Maraming salamat.
Boss, maraming salamat sa bonus.
Thank you po ng marami bossing at Mrs. Harabas, thank you po ng maraming marami.
Malaking tulong to.
Malaking tulong po para sa amin.
Maraming salamat, boss.
Lalo na sa bagyo.
Thank you.
Thank you.
Ha? Oh, hindi na makahintay mga hindi na pa mga makahintay si Pagwis mga kaharabas. Talagang bubuksan niya na. <laughs> Tingnan natin, tingnan, tingnan.
Silipin ko lang isang mata.
Surprise! Nga. Tingnan natin yung magkano.
Parang gamer ah.
Hindi, si ano yan?
Dito ano sa gitna.
Ay! Akin.
Dala.
Sa gitna, bukas na yan, pre. Kaya pahati.
Dami.
Si Unyok talaga ang ano, mga karabas to. Ito magabalansihan din to sa kabilang bangka mamaya.
Double yan, double
Oo.
Dalawang bangka ginasamahan mo?
Dalawa nga, isang raptor bago isang Marian.
Ibig sabihin, dalawa rin asawa mo.
Ay, dalawa yan.
Walang sahod eh.
Eh, pare si Bra J.
Ayun, thank you ng marami sa inyo mga kasama na.
Marisa.
Thank you.
Thank you ng marami. Yung mga karabas ay si kasamang Ernie kasi ay nasa ibang bangka rin, nasa laot, ay nag-extra.
Laot.
Kaya yung kanya po ay ibibigay ko na lang kay Samang Bon na kapitbahay niya lang po kasi mga karabas eh.
Bon.
Siya na lang magbibigay sa asawa ni Ernie, baka kailangan din po.
Baka wala rin panggastos yun eh.
May paggastos din naman.
Baka wala rin pong panggastos ang asawa niya. Ay nasa laot pa po eh. Matatagalan siya doon. Mga kalating buwan pa raw siya doon eh.
Pwede.
Wala, baka wala rin panggastos yung asawa niya. Ibibigay ko muna kay kasamang Bon at si kasamang Bon na ang magbibigay kay misis niya.
Walang bala na to, Karabas magbigay sa misis niya.
Ang bawasan mo, Bon.
Oo. <laughs> Sisilyuhan ko pa to.
Ala, ala, ala.
Bawasan mo! Ano nga, nirni yan.
Wag.
Sabi niya, magkano sa inyo?
Sisilyuhan ko to. Sisilyuhan ko to. Tinuruan pa. Hindi alam eh, no? Hindi alam.
Ayun, thank you ng marami po mga kaharabas.
Okay, marami po salamat.
Ay, maraming maraming salamat po sa suporta. Lalong-lalo na po kay Busing at kay Madam Rox. Thank you po. Ingat po kayo.
Thank you. Thank you, boss. Thank you ng marami, boss.
Salamat po sa lahat.
Salamat po sa lahat. Pati sa mga sponsor natin.
Maraming salamat mga karabas sa aming viewers. Ma'am at sir, ingat kayo dyan.
Oh, ba't yan?
Uy.
Kasama yan? Ang buntis?
Buntis.
<laughs> Buntis na?
Isang buwan.
Isang buwan. Ilang buwan na kaya yan?
Doon lang tayo magsakay.